At alam nyo ba dito sa Golden Haven, isa rin sa mga nagustuhan ko dito ay hindi lang tao talaga ang binibigyan nila talaga na importansya pag nawala na sa ating buhay. Meron sila Golden Haven Pet Crematorium.
Hey guys! It's another day, it's another vlog.
Everyone.
For today's video, Charis.
Nakapag-muni na kami.
<laughs> So for today's video guys, magrarakit naman si Brenda, as usual. Chaperone kami. So punta kami ng Cagayan de Oro para magrarakit si Brenda.
Magbayad sa quality.
So abangan natin later ano yung mga gagawin niya. So for now, sakay naman kami sa aming Mitsubishi van.
Saman bro.
So eto na. Ito na yung pinakamagara naming service. Yan. Yan.
Lain na itong driver lagi. Oh.
Mura po na. Marlon. Ay!
Tingin mong i-vlog nga kuan ba atong sa Sakura.
Ah.
Gabi kay kusog karon. Itong mga paglipay butang natong mga sandbox ni kuan.
KDA.
Ah, KDA.
Oh. Ah, KDA.
Sabi
So yan, nandito na kami sa aming pinakamagarang sasakyan.
wala ko service ko pa doon.
Pinakamagarang service.
Para ito kuan dia.
So punta na kami ng CDO.
Wala akong pang-assessment ko.
Yeah.
Pati siya maintenance.
Good morning.
Wala may
Mars! Kaya Kel!
Yeah, diretso.
Mars! Mars!
Hi!
Jason! Wala, nakikinig siya.
Pak, oh.
Ah, oh, para kay Carla.
Wow. Wa man gigwapa bitaw, yung kay gwapa siya.
Ayan guys, zero na naman ang 8 girls. Wala na naman kaming lalaki.
Akala ko ba naman nakarami na kayo?
White lagi ka bre. Blue wala kay labot blue kay white ka.
Ako may Reyna. Hala, Tuara.
Tapos guys, pero 350 talaga to or 400.
Wala 100 na ba?
100 lang bigay.
Ganda ha.
Pero bigay ko to kay Carla.
O para sa school niya ba?
Next kay siya ba ya?
Ah, bigay ko to kay Bugoy, pamangkin kong ano, kamukha ni ano ni.
Mukha mo yun eh. Actually, kay ni dati pa magkamukha, no?
Hi guys, so nandito na kami dito sa Golden Haven kung saan magba-vlog si Brenda.
Sino bang na?
Actually, ipopromote niya yung ano.
Oh, tapos ang maganda pa dito, puno siya ng maraming punong kahoy.
Ha.
Mangaon ikaw niya, tiha.
Nay paniod to diya.
Enjoy your picnic! Hello!
Ah.
Pala, ang ganda pa rin nagpipiknik sila. Oh, hi! Ang ganda, oh. Ang ganda pa ng view.
Hi.
Hello! Hi! Ganda ng picnic nila. Wala, may aso. Cute. Ah! Hi!
Promote the corner ng lot.
Pero huwag tayo masyadong mabigahan dito kasi parang mga gusto natin mga
Hi!
Hi! Ay, ito. Ganda oh. Ang ganda, promise.
Pangita tayo sa tadari sa sales booth.
Hi, Ma'am Carmen!
Adara tayo pangita sa
Hello!
Iunong sa Mia.
partner niya.
Ang Lamborghini. Hi! Hello. Hello. Mag-inquire kami din eh, kaya among ilubong si Britney.
Boy.
Charot lang. Hi, Ma'am Carmen! So, akala ko mag-picnic kami dito. <laughs> Ay, maglibing pala. Hello, so sa atong buhaton, ma'am?
Hi, si Reyna.
Ikaw yung kausap ko kanina.
Yes. Hi, Miss Brenda. Ma'am Cherry, Cluster Head, si Ma'am Emmy, our division head.
Hello po.
Yan si Ma'am Carmen, thank you.
Hi, Miss Friend.
Hello. First time, oy, pero ba nalaag na ini? Sabi nung lalaki ang mga niyan.
Ay, lalaki! Wait lang! Asa mo engineer?
Isa na ko.
Bobby!
Move it, move it.
Ang engineer!
Pangan niya mo, pangan niya engineer.
Wala.
Alaya!
Yeah! Mga engineer, mga delikado sa ilubong ta nila kalit pa. Hi, boss! Ganahan mo buy one take one? Pero buy one get one. So, sa may atong buhaton ani, unsa may kanang inyong kuanan ni? Pag video-video na lang ko, unsa may i-voice over na lang kanan ako, no, kay para ihatag yung ako ang details na bitaw ang mo ang Golden German Turbine nag-offer na mga ganito na murag or na ako questionin din eh.
Eh, likod sa, likod sa!
Magpa-BP sa ko murag na high blood ko sa inyong lugar.
Ano naman?
Karon sana kay lugar kay murag dili sa kuan. More siya tourist spot, hindi sa
Oo, kanang ato bitaw Jesus Christ, replika na sa dito sa Brazil.
di ay.
Kaya di ba sa Brazil na inana na Cristo do Redentor? Mo na dira itong giawat.
Ah, amo ta video ano niya dana dito tama.
Oo, tas na dito ang ano po, mga columbarium, mga o mga buto sa mga ancestors.
Ah, okay.
Dinhi kani pod kana na diri ang listahan sa ngalan sa talunon itong sindong ma'am.
Ah, di ba na?
Dili kita na kato official sa city 706 ka buok.
Di na pala sa dana, murag murag lang portal lugar.
Oo. O names na wala na ano. Hoy, kuha na lang nako sa kinan wala maka-picture. Clean, clean. Kuna pag
Eh, Brit, video na Brit, video yung mga paligid bibi.
clean, clean.
Ako na lang nikon, apil dito dapit Brit oh kana.
Na dito.
Video na lang, dayon.
Chief, pero
Oo, i over na lang ni nako kay murag.
Voice over na. Di na, pictorial lang sa sila.
Britney, dito kuhaan mo yung ano ha, yung naghahanap bitaw.
ayaw sa ka ha?
Kuha lang sa ka for the meantime, pictorial lang sa para makan, Brent.
Tapos mangayo ka ng mga details bitaw, tanan-tanan na lang muna lang tao kay kuan.
I-print na lang. Asa sa muna? Gusto ka i-print? O gusto ka i-courier lang na?
Hindi, pwede niya ilista na lang niya ba? Isa na lang sa ato ang details ay voice over man lang vlog.
Di, yan naman i-voice over. Yun na lang.
Normally, voice over man na kay ngani nga vlog, lisod man kayo ni.
Pero pwede lang din ka brand.
At alam niyo ba dito sa Golden Haven, isa rin sa mga nagustuhan ko dito ay hindi lang tao talaga ang binibigyan nila talaga na importansya pag nawala na sa ating buhay. Meron sila Golden Haven Pet Crematorium na kung saan yung mga alaga nating pet na tinuturing nating pamilya talaga ay binibigyan din nila ang halaga pag namayapa na. So, pasukin natin ang kanilang crematory kung saan dito nila kinikremate ang kanilang mga alaga. Lalong-lalo na kagaya ko, I really love pets. I have 20 plus dogs, I have 10 plus na
Cat.
pusa. So, ayan po, dito na po yung mga ibang pets. <laughs> Ala.
May sasabihin si Madam.
Mo ni siya atong pet crematorium. So kami ang mo pick up ana gikan sa mga vet or sa house, then i-groom na mo, ipagwapa, ipahumot, then ihaya din dire.
Hello, Britney.
Oy!
Kuwasi na Dani, ano ba? Really, oh. Ay, hindi ko ma-imagine pag nawala sa akin si Chuchay at si Mumay. Si Mumay okay lang kasi hindi man si sweet si Mumay eh. Si Chuchay kasi like gabi-gabi matulog ko, mga kaibigan ko doon na.
Favorite.
Hindi ko ma-imagine na si Chuchay maging ganito. So wag naman sana. Gusto ko pag nawala si Chuchay, mawala na lang, hindi yung mamatay bigla. Parang ang sakit-sakit. Mas iiyak pa ako pag nawala si Chuchay kasi mawalan ako ng jowa. But anyway, sa lahat ng mga pet lover dyan, sa lahat ng mga may minamahal na mga pets, if ever gusto niyo silang bigyan ng maayos na himlayan, punta lang po kayo dito sa Golden Haven at hanapin niyo lang po ang kanilang price list, ang kanilang official page kung saan kung gusto niyo po magtanong ng kanilang, mag-inquire about sa kanilang presyo sa pagpa-cremate ng inyong mga pets.
Ah.
So, lipat naman tayo doon sa kabila.
After this daw, pag-groom,
Ay.
Nara inani
then.
Ah, dito!
inani ang sample mo ni siya. Mo ni siya pag mag-cremate na mo na dire ang ash, then naa mo ning paw print ana kagwapo sa golden.
Ilang kamot?
Dili siya stamp lang.
Ah, kamot gid nila nga giana tapos para sa isang ipon ba nilagyan ng ano ba ng oo.
Oo. Mold, gimold gyud siya.
Gimold gud siya. Oh, ang cute-cute no. Tapos ibigay yung ash sa'yo takas ganyan, pwede mo nang iuwi.
Yes. Oo.
Ah, ilang araw siyang i-ano dito, parang
30 minutes lang.
30 minutes lang.
30 minutes lang siya tapos iuwi din siya.
Oo.
So,
I-cremate and then ay, tsaka siya i-uwi.
Oh.
Yung urn na, ganyan na.
earn na siya.
Nakabox na siya.
Price niya kay mga 9 to 25,000 depende sa weight.
Wait sa
Ah, per weight siya pala. So, pwede bago naman dalawang din niya ako tanggalan ng mga habwaon ng mga <laughs> para niwang naka...
Oo.
Ah, 9 to 25,000 siya.
Oh, 9K to 25,000.
Depende sa kanilang weight. So, sa lahat ng mga pet lovers dyan, kung gusto niyo pong bigyan sila ng maayos na higaan or na posisyon, may ganito na, punta lang kayo sa Golden Haven.
Oo.
Kaya sa mga pet lovers dyan, mabuhay kayo kasi inalagaan niyo yung mga pets ninyo. Like human beings like us.
Yes.
Because pet are like families. So, lipat na tayo dun sa kabila.
Hi! Bawal!
Ay, grabe! Yay! Picture, picture, picture! Lagpas, lagpas, lagpas!
Dito na pa against the light. Dere, dere, dere.
Dito, dito.
Dito. Jerome. Asa may cellphone?
Ito na, ito na. Naka Jerome.
Nasuko na siya.
Dito, dito po, dito. Ate, amin na sama.
Ali, ate.
Dali, ate. Ready, one, two, ready, closer. Dikit pa po.
Smile.
Ready, one, two. Okay.
Thank you. Thank you. Okay, mato sa dito sa kuan. Dito dai. Okay lang. Hi! Taga saan? Taga saan? Eh, kawatan! Ada ka video sa dito.
Balik lang, madam. Balik kami, madam, ha. Balik kami.
Balik kami,
Balik kami.
Kag entrance and crematorium.